What's up, mga bossing? So nana ko'y napilian, mga boss, nga tagan aning Jordan 1 nako nga sapatos, mga bossing. Morning katong gi-vlog nako, mga boss, nga ihatag nako nga imbis nako ihatagan, mga bossing, di siya makontak. So karon, mga boss, nana ko'y napili nga hatagan ani karon. So gamit gyapon kay ako siyang gi-contact, mga boss. Need man niya sapatos US 10, UK 9 and Euro 44, mga bossing. So karon, mga boss, na ako'y hatagan ani. Ambot, mga boss, kay murag kaulaw man ni siya, mga bossing. So atong videohan na ni, mga boss, sa pagsuot lang niya. So right, pakita na to, mga boss. So yun.
So yun, mga kasana all. So pasukod na to sa iya ang sapatos, mga boss, kung igo sa iya ha. Ayun. So murag igo gina sa iya, mga boss. So mo ni akong napili, mga boss, garandom lang ko hatag og sapatos, mga bossing, kay syempre once mag-post ko og kanang mga hatag og sapatos, mga boss, dito na manggawas ang mga tawo nga gapang share sa akong video. Pero kung dili ko mag-post, mga boss, og kanang dili panghatag, na ako'y video lang nga normal nga video lang akong gina-video, kanang ga-repair lang kog cellphone, then kanang ga-vlog lang ko nga ga-repaint kog sapatos. So daghan kay walay ga kuan, walay ga views, walay ga comment, walay ga share, walay ga heart react sa akong video. Pero kung once mag-post gani ko, mga boss, nga manghatag og sapatos, mga bossing, so ayha pa dayon ang ga supot-supot nga mga share, comments. So unta, mga bossing, next video na ako, mga boss. So kung manghatag mo sapatos or dili ko manghatag mga og sapatos, naay mo share sa akong video kay diha na ko karon ga base ga base, mga bossing, kung kinsa akong hatagan og sapatos. So mukalit ra kog ko contact ninyo, mo PM ra kog kalit ninyo, mga bossing, nga kamo akong hatagan sa sapatos kay mailan man gid na ako, mga boss, ang nagkinahanglag sapatos kay kanang mukalit ra share sa akong video nga bisan og wala ko ga-post og manghatag og sapatos, mga bossing. So alright, mga bossing. So nara, nasuot na niya ang sapatos, mga boss. And then nako isa ka Jordan diha, mga boss. Kita ninyo tong isa ka Jordan nga black nga sa gisukod niya ang sapatos diha. Kana nga Jordan, mga boss, ihatag ta na sunod, mga bossing. Wa pa na ilaba, bag-o ko nang select kanang ito nga nasa likod niya nga Jordan. Jordan na, mga boss, ako pa nang labhan. So yun oh, goods kaayo, mga boss.
So natag na nako ang Jordan nga hybrid to. So di siya maulaw siya pakuan pakita siyang naong, mga bossing. So mo to, mga boss, kung gusto mo nga makadawat og sapatos, mga bossing, so ay mo kalimot og share sa ako ang video and then comment pud mo, mga boss, heart react, and then ay mo kalimot og comment dito sa akong YouTube channel, mga bossing. So og ayaw pud niyo skip ako advertise, mga boss, para mukita po ko bala ginagmay lang kay gamay pa man tag views, di man ingon daghan tag views, mga bossing. So tuloy-tuloy sa tag manghatag sapatos karon.